Totoo ba ang mangkukulam? O isa lang ba itong kathang-isip ng matatanda? Kumusta mga kamisteryo? Magandang araw sa inyong lahat. At ngayong araw na ito, may isang napakainit na tanong tayong sasagutin. Totoo ba ang mangkukulam o isa lang ba itong kathang-isip ng matatanda? Huwag kayong bibitaw dahil sa huling parte ng video may ikukwento akong personal na karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Ang mangkukulam ay isang nilalang o taong sinasabing may kakayahan manakit gamit ang kulam, isang uri ng mahika na madalas ginagamitan ng manika, buhok o personal na gamit ng biktima. Ayon sa matatandang kwento, kaya nilang magpadala ng sakit, malas o kahit kamatayan nang hindi man lang nagpapakita. Pero teka, may katotohanan ba talaga ito?
Sabi nga ng ilan, gawa-gawa lang daw yan para takutin ang mga pasaway na bata o para ipaliwanag ang mga sakit na hindi kayang ipaliwanag noon. Di ba nga, nung wala pang doktor, kahit simpleng lagnat ay sinasabing nakulam ka na. Pero iba ang sabi ng iba natin kababayan.
Isang albularyo sa Samar ang nagsabi, hindi mo sila makikita, pero kung may kasalanan ka sa kanila, mararamdaman mo. May mga kwento ng tao na bigla na lang nagsusuka ng itim na buhok o nagkakasakit ng walang malinaw na dahilan. Nang dinala sa ospital, negative lahat ng test. Pero nang dinala sa albularyo, gumaling. Coincidental lang ba?
Pero walang findings talaga sa doktor yan. Walang findings. Ilang doktor na? Dalawang doktor, walang findings. Kaya nagdesisyon ka na pumunta rito. Grabe no, hindi kayo naawa no. Yan ang nakadalawang doktor pero walang findings. Grabe, yan ang, res- yan ang resulta sa kulam talaga.
At eto na ang personal kong kwento. Noong twenty eighteen, may kaibigan ako na sobrang bait, walang kaaway, walang bisyo. Pero bigla siyang nanghina. As in, halos hindi na makalakad.
Pinasok siya sa ospital. Walang makitang sakit. Nagpapagamot na kung saan-saan. Hanggang sa may nagbulong, dalhin mo siya sa isang albularyo sa Laguna. At alam niyo ba, pagkatapos ng ritual, nagsuka siya ng mga buto ng manok kahit wala siyang kinain. Ilang araw lang, bumalik ang kanyang lakas. Coincidence o kulam? Ang tanong, totoo ba ang mangkukulam? Wala tayong konkretong ebidensya, pero sa dami ng kwento, mula sa probinsya hanggang Maynila, baka hindi natin dapat basta-basta i-dismiss dahil minsan, ang hindi natin nakikita ay mas nakakatakot. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutan i-like, subscribe at i-share sa inyong mga kamisteryo. At syempre, comment down below. Naniniwala ka ba sa kulam o isa lang itong alamat? Hanggang sa susunod na kababalaghan.